Ayan. So, bakit daw, may nagtatanong sa akin, bakit daw tatlo ang day off ko? Actually guys, ito pa lang ngayon ang pinaka day off ko actually. Pero, naging tatlo siya dahil nung unang dating ko po dito ay may sakit si Madam. So, medyo sensitive sila pagdating sa mga ganyang ano, sa kalusugan. Ayaw daw nila ako na mahawa, na ma-infect daw sa virus, na kung anong virus meron siya. So, pinag-day off niya ako nung Tuesday. Tapos, ngayon, nung nakaraang araw, nag-usap kami about sa pinaka-fix na day off ko, ganun. Dapat day off ko talaga Sunday. Pero, since kailangan nila nga ako this time, may sakit yung alaga ko eh, na yun, nahawa rin naman ng ano, ng sakit yung alaga ko. Nahawa rin siya sa mama niya. So, ang ending ngayon, nilagnat kaninang umaga pagising. So, ang sabi ni Madam, magha-half day ako. Half day, half day yung day off ko. Today, tsaka tomorrow. Kaya naging tatlo yung day off ko. Parang tatlong labas ako. Nakatatlong labas ako within 1 week and 2 days. Kasi binigyan nila ako ng consideration na labas na muna dahil nung time na bagong akong dating, syempre ayaw nila akong mahawa daw. Tapos ngayon, half day, half day, yung day off ko hinati. So, dalawang beses pa rin ako magde-day off. Sabado at Linggo ngayon. But this time lang naman. Gawa nung sa sitwasyon nga namin ngayon. Kaya, una pa lang naman, sinabi na yun ni amo sa akin na nung in-interview nila ako na kung okay lang ba na pag nag-off ako, ganyan, walang specific na araw, walang specific na time, as long as ma-meet namin yung parang yung oras, basta mayroon lang akong sapat na day off. Ayun. Ang ginawa, so, ang diskarte ni Madam, sabi niya, gawin na lang natin na half day yung day off mo sa Saturday, half day ka din sa Sunday. Para at least, within 1 week daw, ma-meet namin yung whole day na supposed to be day off ko. Eh, supposed to be day off ko. Pero, wala namang problema sa akin yung ganito. Kahit nga isang beses lang sa isang buwan kung tutuusin eh. Pero syempre, sabi ni Madam, mas maigi daw yung mayroon akong day off na sapat. Yun. So, wala na akong masyadong maraming sinasabi. Oo na lang din ako. Kahit papano eh, wala na. Tsaka, hindi naman ganun ka sobra ka pressure talaga sa bahay. At ease lang naman ako kumilos sa bahay, kaya walang problema. Yun lang guys, kasi parang umuulan, umaambon-ambon na. So magpapasilong, oh, sisilong muna ako. Hahanap ako ng masisilungan. So that's all for today's video. Mamaya ulit. Kasi, asan na ba yun? Sa balutan muna ang lola niyo. Hanap tayo ng ibang mapagpupwestuhan.
Oh, let's make sure na wala tayong maiwanan.